Punong-puno ng pagmamahal ang mga wedding vows ng celebrity couple na sina Mika de la Cruz at Nash Aguas. Matatandaang ikinasal ang dalawa nitong Sabado, May 18 sa Tagaytay. Sa video na binahagi ni Mika sa kanyang social media page at mapapanood ang kanilang palitan ng mga pangako noong sila ay ikakasal. Sa wedding vow ni Nash ay inalala niya ang naging journey ni Mika mula nung una nilang magkakilala hanggang sa naging magkarelasyon sila. Amin niya, tatlong beses raw siyang na-inlove sa kanyang asawa. Unang beses raw siyang nahulog kay Mika ay nung child star pa sila. Sumunod ay nung 2018 kung saan nagsimula ang kanilang relasyon bilang mag-boyfriend at girlfriend. Tatlo ay nung matapos silang mag-break, ngunit eventually ay natagpuan ring muli nina Nash at Mika ang nagdaang patungo sa isa't isa. To you, my love, I will not promise all the things of the world, for we will leave it here. I will not promise riches, for they will fade, but I promise you this, I will promise you joy even through suffering. I will promise you peace in all circumstances, and I promise to always point you back to Him wherever it seems so hard. And I promise to love you even when you don't anymore because that's how He loves me and I love you. Pangako ni Nash kay Mika. Maging ang wedding vow ng dating child star ay naging punong-puno ng pagmamahal habang binabalikan niya ang kanilang mga pinagdaanan. Ang galing mo talaga kasi hindi pa tayo Mr. and Mrs. noon but you are already leading me. Kaya I'm sure you will be the best leader to our future family, future kids. Papuri ni Mika sa asawa. Papatuloy niya, mahal na kita nung binuhat mo ang bag ko sa kahabaan ng Great Wall of China at sa kahabaan ng Asian Cruise ng Goin' Bulilit, kahit napakabigat ng dala ko, pati nung binilhan mo ko ng Green Mermaid ballpen sa Singapore. Nagpapasalamat rin si Mika sa pagmamahal ni Nash sa kanya. Anya, love, salamat sa lahat at sa haba-haba, ikaw ang unang crush ko at ang huling mahal ko. I love you so so much. This is the start of our life together, our forever, and I'm so blessed to be your Mrs. Victoriano. Masayang sambit ng actress.